Yun oh, magandang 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 araw po mga katongs. Isang mapagpalang araw po. Ngayon ay linggo ng pagkabuhay. So, March 31, katapusan. Ayan po. Bali 5:30 na nga po. 5:26. So, umuwi po ako kahapon, kagabi. Si Batot si Dingdong na iwan doon. So, babalik ako ngayong umaga para mag-spray ng talong. Yan, nakagayak na nga po ako. Let's go! Hello mga katongs, magandang araw po sa inyo lahat. At nandito na nga po ako sa Tumana. Nag-i-spray na ako si Bato nung dumating ako. So, ayan, nakakaluwang na po siya. Ayan yung talong natin, no? Kaya lang medyo may nagka-problema yung talong natin. Maraing nanilaw na dahon nung pagkaulan. Pero nalalagas lang naman ho yan. So maganda naman yung talbos niya. At kaya hindi naman ako natatakot. Importante, ito maganda yung mga usbong. Kaya nung pagkatingin ko kanina, maraing naninilaw na dahon. Nung tinitingnan ko naman yung ilalim niya mga katongs, wala naman hanip. So siguro dala ng pagkaulan to. Parang punggos. Pero binombahan ko ito nung fungicide nung bago umulan. Tapos ngayon, ayan, inuulit ko lang. Ang binobomba natin dyan ay pang-uod at saka pang punggos na armor. Yan, ganyan mag-spray si Bato para yung ilalim na kukuha.
I-plat mo pagdating sa ibabaw para makuha na nyo yung usbong ano. Di baling layo mo ng konti. Yan, para lakas mo. Lakas mo pa ng konti. Yun. Kanina medyo kinabahan ako nung nakita ko nga itong dahon. Pero kahapon okay pa naman to. So nagtataka ako biglang naging ganun yung dahon. Wala naman pong hanip po. Para siyang, ang tawag dito, nalulusaw. Tapos ayan, wala naman pong hanip, malinis yung ilalim niya. So naninilaw lang siya.
Wala po dun.
Alin?
Nalaglag.
Sabi ko ang importante is maganda yung usbong, mga usbong. Yan. Ala doon yung galon?
Wala po.
Ha? Nasaan? Kunin mo nga yung tuti. Sasalinan ko. Tsaka gasolina. Baka maubos na. Ganda ng sili. Kapal ng bunga. Oh. Parang hindi na harvest ah. Punta mo nga dong yung mga matataas na yan. Sabi ko sa inyo, puntahan niyo kahapon eh.
Yung pinanay nga ito dun. Yung dalawa.
Ah, punta, eh, tabasin mo yun. Yung mga maliliit. Ay, yung mga malalaking puno yun, kumuha na ito.
Oo.
Diretso mo lang. Di bali yung iba, pabubunot nyo naman yan.
Yung mga matataas po.
Basta yung malalaki lang, yung mga kulitis na yan. Kuha ang pangkarit. <clears throat> Yung mga katongs, tapos na mag-spray si Bato ng ano, ang binomba niya po yung pang-uod na Exalt at saka yung armor na pang fungicide. So yun nga, parang bigla akong nanghina <laughs> doon sa nakita ko doon sa nangyari sa talong. Nung una kasi umulan. Umulan po yon. Kinabukasan, nag-spray po kami ng pang white flies na Sipina at saka hinaluan ko ng yung Vesta Blue na pang fungicide. Then kinabukasan naman nun, dalawang araw, pumitas. Okay pa naman, okay. Pumitas so after 2 days. Then yun nga, kahapon pumitas. Then kinabukasan ngayon, pagtingin ko doon sa nagulat ako, nanilaw yung mga dahon na parang nalanta siya. Kasi bukod doon sa nung pagka-spray namin ng white fly, kinabukasan umulan nung malakas yun eh. Halos matagal-tagal. Kaya sabi nga ni Dingdong at ni Bato, halos na magkatubig nga yung kanal ng talong at saka tong sili. So nagtataka ko kung sa ulan yon, bakit hindi yung sili. Ang pagkakakuan ko, yung sili ang mahina sa ulan. Gawa ng yan, nasubukan na ho namin nung tag-ulan yan sa Tumana. Yun nga, hindi ko lubos maisip kung ano nangyari doon sa talong, kung bakit nagkaganon. Talagang nanglata ako. <laughs> Sabi ko, sayang ka ako. Sana makarecover. Okay mga katongs. At hapon na nga po, mali mag alas 3 na. Kaya nagpa-kuwan tayo, nagpalamig dahil napakainit kanina. Hanggang ngayon, ayan po. Grabe init. So nagagrass cutter nga po ako dito sa talong yung puno. Ayun, kitang kita mga katongs yung paninilaw ng dahon ng talungan natin, no. Napano kaya ito mga katongs?
Sayang. Makarecover sana. Tapos, ayan yung sili natin, okay naman, walang problema. Ang dami pang bunga oh. Ang pitas nito ay Biyernes. So mamaya mag-spray ako ng 3G foliar. <laughs> Ay, napakainit. Kanina pa ako nagpapalamig eh. Alas 3 na.
Okay.
So yun nga po mga katongs, tulad nga po sabi ko kanina, nag-spray ako ng 3G foliar dito sa sili. So ito po yun ano. Yan. At ang sabi rito, 150 ml sa sili. So ikuha natin ng 150 muna sa 16 liters. Pero ay sobrang 4 na liters, eh, dagdagan natin ng 20 ml. Kaya 170 ml ang ilalagay natin. So ang sabi, kailangan daw malinis yung spray, ano? Walang ibang chemical na halo, walang mga insecticide, o basta solo lang po i-spray ito. So yan, at yung isang puno na ito ay 100 ml. Tapos lalagyan natin ng 70. Bali 170 ml ano. Yan. Pure organic daw po ito. Kaya kahit naman yung amo, hindi naman pwedeng haluan ng ibang chemical yon na synthetic. Kahit na ibang organic, basta gusto solo lang siya. Yun lang ang ibobomba, katulad ng 3G foliar. So tama, wala naman hindi naman mahangin ngayon. So mag-spray ako. Tatlong karga lang naman tong sili na ito pagka sa mga ganyang foliar. 3 hanggang 4 na karga. Yung talong, after 2 days or 3 days, isprayan ko rin.
So medyo madilim na, hindi nyo ako makikita mag-spray sa sili, kaya pasensya na kayo sa tunog na lang ang maririnig nyo. Dito tayo magsimula. Yun oh. Ayan, gabi na nga po mga katongs. Tapos na ako mag-spray. Bali, nakaapat na karga ako ng 3G foliar sa sili. So, siguro yung isang litro nun para sa sili, dalawang karga. Dalawang beses na spray. Ang sunod na spray naman after 7 days. So, ngayon, first time natin gumamit, 7 days or 5 days siguro ulitin natin sa ng sili. Then after nun, malalaman na natin ang resulta kung maganda ba. So ubusin natin yung isang litro dito sa sili. Then after, ano ba ngayon? Linggo nga pala ngayon. So linggo ngayon, mag-spray ako ng Biyernes. Biyernes ng hapon or Sabado ng umaga. Then after nun, siguro naman makikita na natin yung resulta after pagkatapos ng pangalawang spray natin. Doon nyo malalaman kung maganda ba talaga ang 3G or yung Amo. Ang 3G malakas sa spray kasi yung isang litro halos kulang 7 karga, no? Eh yung Amo ay kino-compare ko lang mga katongs, 10 karga ang Amo. So titingnan natin kung ano ang mas maganda.
So yun mga katongs, hanggang dito na lang muna ang ating vlog. Maraming maraming salamat po at muli po, masayang buhay sa ating lahat. Yan, hanggang dito na lang muna. Maraming maraming salamat. God bless po sa inyong lahat.